Good news sa Lakers fans, Rob Pelinka gustong ibalik si Max Christie kapalit si Dalton Knecht at Gabe Vincent.
Pero bago ang lahat, nakakamangha na naman ang ipinamalas ni Nikola Jokic nitong mga nakaraang laro. Gumawa siya ng 55 points, 12 rebounds, 6 assists habang tumira ng 18 of 23 mula sa field at mas matindi pa, na outscore niya ang buong starting lineup ng Clippers kahapon. Parang walang kapaguran dahil kanina naman ay nagre-rehistro ulit siya ng triple-double laban sa Minnesota Timberwolves, patunay na nananatili siyang isang makinarya sa loob ng court. Sa post-game reaction, sinabi ni dating MVP Charles Barkley na hindi raw natin dapat i-take for granted ang ginagawa ni Jokic dahil ang mga triple-double nito ay hindi lang basta 10-10-10, madalas ay mga 35-17-12 na halos imposibleng mapantayan. Ngunit mabilis itong kinontra ni Shaquille O'Neal at sinabi nitong magka-level lamang daw si Jokic at si Victor Wembanyama sa ngayon. Dahil dito, maraming fans ang nag-iisip na baka nagsisimula ng ma-threaten si Shaq, lalo na't posibleng umangat si Jokic sa all-time rankings kapag nakadagdag pa ng isa pang championship. Sa ngayon, tulad ng mga nakaraang seasons, nagmumukha talagang best player in the world si Jokic na may average na 28 points, 13 rebounds, 11 assists sa napakataas na 69% shooting. Marami ring nagsasabing nangunguna siya sa MVP race kasama sina SGA at iba pang stars. Kaya kayo mga bossing, sa tingin ninyo ba kung makuha ni Jokic ang ikaapat na MVP, pangalawang ring at pangalawang Finals MVP, sapat na ba ito para malampasan niya si Shaquille O'Neal sa all-time rankings?
Samantala, sa kabila ng magandang pwesto ng Los Angeles Lakers ngayon sa Western Conference na nasa ikaapat na pwesto, tila marami pa ring nakikitang kakulangan ang mga analyst sa koponan. Ayon sa kanila, hindi pa rin sapat ang ipinapakitang depensa at offensive production ng kanilang second unit. Lalong lumalala ang sitwasyon dahil madalas na mawala sa action si Gabe Vincent dahil sa sunod-sunod na injury na nagiging malaking sagabal sa rotasyon. Dahil dito, lumalakas ang panawagang kailangan pa ring maghanap ni Rob Pelinka ng isa o dalawang role player sa trade market. Hinahanap ng Lakers ang mga manlalarong maaasahan sa parehong opensa at depensa, lalo na sa crucial minutes kung saan madalas naghihingalo ang kanilang bench scoring. Isa sa pinakamatinding rekomendasyon ng ilang analyst ay ang muling pagkuha sa dati nilang manlalaro na si Max Christie. Ayon sa isang Mavs insider, hindi na raw masaya si Christie sa Dallas Mavericks. Bukod sa malayong pwesto ng koponan sa standings, hindi rin daw siya nagiging komportable sa kanyang mga kakampi at tila lumiit ang kanyang role sa sistema ng Mavericks. Dahil dito, nakikita ng iba na may posibilidad na subukang kunin muli siya ng Lakers.
lalo na kung makakabuo sila ng trade package na kapakipakinabang para sa magkabilang panig. Isa sa mga posibleng trade na nabanggit ay ang pagpapalit kay Gabe Vincent, Dalton Knecht at isang second round pick kapalit ni Christie. Kung maibabalik siya ng Lakers, malaki raw ang maitutulong nito sa bench dahil kaya nang magbigay ng solidong perimeter defense at may potensyal ding umiscore ng tuloy-tuloy. Samantala, makikinabang din ang Mavericks dahil makakakuha sila ng mas batang talento sa katauhan ni Knecht at isang veteranong guard na si Vincent na maaaring magamit sa kanilang backcourt rotation.